Meron ako napakahalagang tip para sa masakit ang tuhod. Bagong discover ko lang to. Na-interview po natin kasi si Doctor Jeffrey Montes, napakagaling na rehab medicine doctor, graduate sa U P. May sinabi siya sa akin na napaisip ako. Ang sabi niya, ang problema sa sakit sa tuhod, pakita natin Doc Lisa, itong mga litid na nakapaligid sa tuhod, ito ang tuhod natin, tingnan nyo ha, yan ang buto, yan ang patella, may mga litid dito sa side, ha? Meron pa tayong litid dito sa likod. Ang problema, pag meron kang sakit sa tuhod, baka sobrang bigat, sobrang tagtag, na-injure ka, pagtayo mo, nabigla, nagkakaroon ng injury, mga punit-punit itong mga litid at sumisikip yan. Pag sumikip itong litid dahil nga nagpeklat, na-injure nyo, magdidikit ang buto sa buto. Pag dumikit itong buto sa buto, mahihirapan itong kalso sa gitna, liliit yan, sasakit po yan. Sobrang sakit yan pag dumikit. Ha? Yan ang nangyayari sa atin, kaya sumasakit ang tuhod. Pwede bata, pwede sa matanda. Ito rin problema ko. Ito yung normal na tuhod, kita nyo, pantay na pantay. Kung may diferensya ang tuhod, kita nyo, tumatabingi, oh. Kaya dumidikit, dumidikit itong buto. Napakasakit niyan. Ang isang cause, dahil nga tumitigas itong mga muscle sa paligid na natin po. So ito po yung tuhod natin. Ha? I-stretch natin yung mga muscle sa taas, sa ibaba, para lumuwag yung tuhod natin. Ito yung napakagandang tips natin para sa inyo. Tatlong stretch po ituturo ko sa inyo. Ha? Tingnan nyo itong first stretch. Ha? O, ito po, yan. O, gagawin nyo to, i-stretch nyo itong likod nyo at hinihila itong paa. Pang quadriceps to. Ito sa hita. Yan, o, nararamdaman ko. Kung sanay na kayo mag-stretch, pwedeng paatras konti. Pakita mo, Doc Lisa, yan, no? Kaya ko na i-stretch paatras. ten seconds po ito gagawin. sampung segundo, pwede gawin tatlong beses, tatlong beses sa isang araw. Tapos yung kabilang tuhod din, ayan, no? Kita nyo, ha? Naka-stretch. Pakita mo rin, Doc Lisa, sa likod. Hinihila ko. ten seconds yan. Ah, tapos hinto, ulit na naman. Bakit kailangan i-stretch itong quadriceps natin? Kasi pag nakaupo po tayo sa silya, mga one hour, two hours ka lang umupo, alam nyo ano nangyayari? Sabi ni Doctor Jeffrey Montes, sumisikip na. Sumisikip na itong mga muscle natin. Kaya pagtayo natin galing sa upo, uy, parang masakit na yung tuhod ko. Kaya ako nga, two to three times pag sumasakit ang tuhod ko, ini-stretch kong ganito. At pinapakita ko, Doc Lisa, tingnan, pakita mo, Doc Lisa, sa likod. Dapat ang stretch, diretso lang ha dito. Ayaw mo i-stretch pa kanan, baka mabali ang tuhod. Huwag pa kaliwa, hindi rin maganda, diretsong-diretso lang. Yan, level lang, diretso lang paatras ang stretch. Yan po ang first exercise natin.
Okay, pakita ko naman yung second stretch ha. Ito po yung second stretch natin. Hawak kayo sa isang lamesa o isang silya, tapos papatong nyo yung paa nyo sa medyo mataas, katulad ng ginagawa ko. Tapos aabutin nyo yung, ah, paa ninyo. Kung hanggang saan lang abot nyo, kung dito lang o dito. Yan, no, naabot ko. Gagawin to ng mga ten seconds. Tapos, pahinga. Tapos, ten seconds. Nararamdaman ko po, nahahatak dito, yan, no? Nahahatak yung muscle ko dito. Gawin sa kanang paa at gagawin din natin sa kaliwang paa. Pero dapat nakasteady kayo. Meron kayo hinahawakan. Actually, nakahawak ako kay Doc Lisa. Eh. Yan, ten seconds, ha. Ano purpose nitong dalawang stretch? Yung unang stretch natin, pakita natin, Doc Lisa, ito, yung quadriceps, ha, niluluwag ko dito. Yung pangalawang stretch, nakataas yung paa, itong mga muscle sa likod ang ginagalaw naman natin. So pag na-stretch mo yan, luluwag na yung space dito. Pag lumuwag yung space, hindi nasasakit ang tuhod mo. Gagawin nyo to mga two times, three times a day, lalo na pag sumasakit po ang tuhod. Ito naman po yung pangatlong stretch. Actually, invento ko lang to eh. Squat siya. Meron kayo hinahawakan, hanap kayo ng lamesa na medyo mataas o parang silya na medyo mataas. Ganito po, naka-squat ako, na, binibend ko ang tuhod ko. Naglalagay ako konting timbang. Saan ko po nararamdaman ng stretch? Dito, oh, Doc Lisa. Oh. Sa akin, masikip dito eh. Ah, dito sa may kanan ng tuhod ko. Ni-stretch ko siya ng mga ten seconds. Pag masikip na, ah, luluwag ko ulit, papahinga ko muna. Tapos i-stretch ko rin ulit mga ten seconds. Napakasarap ng pakiramdam kasi naluluwag niya yung mga nagsikipan, na injury, nagpeklat na mga litid sa gitna ng tuhod ko. Bakit po hindi ko ginagawang full stretch or full squat pala? Kasi pag full squat, kadalasan yung mga may sakit sa tuhod, di na kaya mag-squat eh. Kasi nga, nagkasira-sira na yung tuhod nila, hindi na makabend. Kaya kung hindi nyo kaya, ah, hirap kayo, ipatong na lang yung isang paa, dahan-dahan lalagyan ng bigat. So, tandaan nyo po ah, yung tatlong stretch na tinuro ko, napakahalaga nun ah. Tapos nun, may dalawang exercise na pwede kayo gawin. Sa mga may edad, talagang malala ang sakit ng tuhod, hanggang ganitong exercise lang sa tuhod ang pwede nyo gawin. Papakita ko, Doc Lisa. Oh, ito yung tuhod ko. So, ang gagawin nyo, papatigasin nyo itong quadriceps yan na pinapatigas ko. Pinapataas mo lang ang patela. Yan, oh, tinitigas ko siya. Tigas mo ten seconds. Pahinga. Yan, tinitigas ko ulit, ten seconds. Tumitigas siya, matigas. Pahinga. Tigas ulit. Para tumigas yung muscle at hindi lumiit. Pag malaki ang muscle sa hita, mas stable ang tuhod natin. Yan, yan ang purpose natin dyan.
Ito naman po yung pangalawang exercise na ituturo ko sa inyo. Mas advanced to. Kung medyo maayos na ang tuhod nyo at kaya nyo na ito, pwede nyo to gawin. Ha? Ang tawag po dito, half squat. Papakita natin yung half squat. Ha? O, mag-half squat po tayo. Yan, half squat po natin yan. Okay? So, ang ginagawa natin, naka-half squat tayo at nakalabas konti yung puwet natin. Pakita ko po yung side view. Naka-half squat din tayo, ha? O, ganito half squat. Yan. Hanggang dyan lang. Hindi mo kailangan masyado mababa yung squat eh. Kasi kung masyado mababa, hindi rin maganda. Yung kanina pinakita kong full squat, stretch lang po yun. Ini-stretch lang natin. Half squat, Doc Lisa, ganito. Yung tuhod daw, hindi pwede lumampas sa paa. At yung puwet medyo nakausli sa likod. Parang <laughs> pato. Yan ang correct way to squat. Ganito. Pag sampung beses nyo to gagawin, lalaki ang muscles nyo, magiging mas stable ang tuhod. Meron pa pala akong additional one exercise sa inyo na pwede nyo gawin kung medyo lumalakas na yung tuhod nyo. Pampalakas rin to ng tuhod, yung standing on one leg. Yan, tatayo ka sa isang paa, nagbabalance ako. Yan, mga kung hindi nyo kaya matagal, ten seconds. Kundi hawak kayo sa lamesa o sa silya. Pero ako, ginagawa ko thirty seconds o one minute yan. Standing on one leg, pinapatigas mo yung muscle mo, nagiging mas stable ka, mas hindi ka matutumba. Kasi tayo nga, dalawang paa, ito nga, pinapractice mo, isang paa lang eh. Diba? So, mas maganda yan. So, sana po nakatulong tong video ko. Para sa akin, nakatulong talaga sa tuhod ko. Kasi sumasakit yung tuhod ko dito sa may kanan eh. Bakit sumas-, sumasakit ang tuhod ni Doc Willie? May flat foot kasi ako eh. Tinuro ko na to dati. Yung kanan paa ko, flat foot, kaya yung tuhod ko nakatabingi, masakit. Kaya everyday, yung mga stretches, especially ito, papakita ko ulit, ito pinakamahalagang stretch. Ulit-ulitin nyo yan. Napakasarap ito po, oh. Tinataas ko dito. ten seconds, doon sa apektadong tuhod, lalo na pag nakaupo kayo na matagal, galing kotse, galing meeting, tumatayo ako, stretch-stretch muna, at maglalakad-lakad. Sana po nakatulong tong exercise ko. Paki-like, paki-share. Sa YouTube, paki-subscribe po sa ating YouTube channel. Salamat po.